Oh, Daniel Bobis na lahat eh!
<laughs> Dayaan sa Kongreso! May dayaan sa Kongreso! Lagay natin sa Facebook to para makita. Ayan! Ayan! Mga daya sa Kongreso! <laughs>
Huli niyo lahat!
May daya sa Kongreso! Ayan, nakikita nyo, ayan. Oh. Ayan, ha? Oh.
Double, double check eh.
Eh, labas mo na, pre.
Labas ka na! Ah, makatapos yung huling pangalan, yung parang lahat Daniel Bautista.
Ayun, ayun, ayun. Narinig nyo yun. Ayun, may daya sa Kongreso.
Ala, ala.
<laughs>
Wala, daya accounting. Madaya accounting.
Oh, ito, tunay na to.
Yan, yan.
Ayun, yun, yun. Yung pala eh. Yung pala tunay eh. Yung pala eh.
Kasi yan eh.
May tunay pala eh. May tunay, may tunay. Pampagana lang pala yung pampagana.
Ito, tunay ha, tunay na to.
Ayan, totoo na yan ha.
Wala na.
Totoo na yan, ha?
Bigay mo lang kay Di.
Tatanggalin natin yung one.
Ah, totoo na ito.
Ah, ito, totoo na to.
Ano yan?
Wala nang bawian yan.
Ayan. Ayan na, ay, sulatan natin pangalan.
Walang testing-testing yan?
Wala na, wala na.
Okay, sige.
One time lang to. Ito, tunay na.
Ayun na, ayun na.
Oh.
Pinalima mo yun eh, hindi lang dalawa, tatlo.
Wala na.
Dapat limang beses para sumaya.
Ayan na po. Binobola na po ang ating mga
Ilagay mo lang.
Televise natin, televise. Yan, C N N. Arab News yan.
Teka, hindi na magtatakip.
Good luck!
Okay.
Good luck, good luck, good luck.
Relax inyo.
Good luck.
Pwede postpone?
Sige, basahin mo na, direct.
Oh, good luck ha. Letter yung umpisa.
A ang huli.
Ako.
Hey.
A ang huli.
Marami, maraming ano eh dito.
R ang una.
Nako, Raul ata!
Aba.
R ang una, A ang huli.
O, sino una? R dyan.
Eto, R ang una, A ang huli.
R ang una, pila rito ang R.
Ay, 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 ay.
Ayun, ayun. R daw, R, R, R.
Ayan, R una.
Ito, maganda to, maganda.
Tayo dyan.
Tatlo.
Tatlo, apat, bali apat.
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 Lima.
R, R, sir ang una.
Si Rostan.
R. R ang una.
R una, A huli.
Hello. Sige, sandali.
R una, A huli.
Ah. Oo, kasali ka.
Ang huli, A.
Ha?
Oh, kasali si Rustan din ah.
Ah, si Rostan Alpha.
Ayan po, walang daya. Ayan oh, ayan ah. Ano? Oh, kikita nyo na ngayon yan?
Walang pag-asa.
Ang apelyido nagsisimula sa B.
<laughs>
Anong bigil yan?
Um,
Babida!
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 Nanalo si Babida, wala siya.
Babida o Victory or Boy?
Roel Babida.
Panalo.
Yee! Congratulations!
Wala yung lumabas sila ngayon.
Ah,
Okay.
Congratulations, Roel Babida.
Confirm, confirm, uh, Ruel.
A at saka R A, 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 lahat ng
Oh, oh, sige na, sige na, wala na.
Yun na eh.
Hindi, hindi ba pera-peraso yan? Per-peraso pala yun! Per-peraso pala!
Mike lang pala yun, Mike.
Mike pa lang to.
Mike pa lang yun, Mike, Mike. Meron pa, meron pa. Mike pa lang yun, Mike pa lang.
Sira na. Kawatak-watak na.
Bakit kasi inulit pa eh? Wala ka eh. Ah, sige.
Ay, kamwa rin eh.